Hello guys, good morning, good morning guys. Nandito na naman tayo guys sa Makati guys. Tuloy-tuloy lang ang biyahe natin guys. Araw-araw tayo bibiyahe ngayon. Dahil sa sa twenty-two or twenty-three ay magpapa-change, ay magpapa-register ulit tayo, renew ng rehistro ng motor. Paparenew, kaya kuha muna tayo ng pamparenew. Kailangan natin kumita. Kaya araw-araw tayo bumiyahe. Lumabas tayo kanina guys, mga alas sais. Alas sais. Sa kasalukuyan, nandito tayo sa Makati guys. Ah, nakakailang booking pa lang tayo. Ngayon ay na-standby tayo dito. Pag dito talaga sa Makati guys, pag ganitong oras maaga ay madalang ang booking. Kasi ang mga pasahero dito puro papasok. So marami nito sa hapon naman pauwi. Kaya ayan guys, tingnan natin kung nakailang booking tayo ngayong umaga. Anong oras na ba? Ah, <clears throat> alas nuwebe. Ngayong alas nuwebe, tingnan natin kung nakailang booking tayo. Malabo na yung camera ko, malabo. Ika ka guys. Makulimlim kasi dito eh, kaya hindi makita gaano. Ayan oh. Ayan, tutok na lang natin yung camera. Ayan guys, nakaka three hundred eighty-four pa lang tayo guys. Alas nuwebe na guys. Ah, tingnan natin yung booking. Tatlong booking pa lang tayo guys. Katatlong booking. Wala na pala akong ano guys. Top up, magta-top up muna ako. <clears throat> Ubos na pala yung ano ko, credit wallet. Kailangan ko mag top up. Ah, top up muna tayo. Top up with account. Ayan, kuha tayo ng three hundred. three hundred lang muna, three hundred. Ayan, check natin. Uh, next natin, next. Ah, top up. Ayan, close natin. So ayun guys, may top up na tayo na three hundred, uh, para mabilis ang pasok ng booking. Ayan, mayroon pa tayong balance na cash wallet. May two thousand five hundred pa tayo sa cash wallet. Pwede natin transfer yan sa GCash. Pero paipunin muna natin. <laughs> So ayan, naka-search booking tayo. Wala pang pumapasok na booking. So ayun guys, uh, naka three hundred plus pa lang tayo. Nakatatatlong booking pa rin lang tayo, alas nuwebe. So antay tayo ng booking dito sa Makati.
Guys, may dalawang rider sa harapan ko, isang Joyride, isang Move It. So nag-aantay din ng mga booking yan. May matumal talaga booking dito sa Makati pag ganitong oras. Kasi ang mga tao dito puro papasok. Eh, walang bihirang palabas. Hello guys, gabi, hapon na naman guys. Uh, garahe na tayo, garahe. Ah, uh, ganun talaga, minsan maganda kita, minsan mababa. So ito guys, ang kinita natin ngayong maghapon, araw ng Biyernes, petsa twenty ng January guys. Ayan guys. So tingnan natin. Tingnan natin yung kinita nating araw na to guys. Ah, walang labis, walang kulang. Ayan. Naka one two lang tayo, naka one two eighty-three. Tapos ilang booking yan? Ah, ayan, fifteen booking. Naka fifteen booking tayong araw na to. Anong oras tayo nagsimula? Dami kong cashless oh. Nagsimula tayo ng booking alas sais trenta guys ng umaga. Alas sais trenta, nagtapos tayo ng alas alas tres guys, alas tres. Ayan oh. Alas tres tayo nagtapos. Naka fifteen booking tayo. Ayan ang kinita natin, one two eighty-three. So ilang oras yun hanggang alas tres, alas sais, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, two, three. Ah, mga eight oras din. Mga eight oras din. Kumita tayo ng one two. Alis gasolina dyan, mga three hundred, may nine hundred pa tayo. So ayan ay uh, pizza nineteen. January nineteen yan, January nineteen, kahapon pala eighteen. Kahapon magandang kita natin kahapon, umabot tayo ng one nine, kulang-kulang dalawang libo.
Yung kinita natin kahapon. So ngayon naman nabawian <laughs> tayo. one two eighty-three lang kinita natin ngayon guys. Ayan, napapansin nyo yan guys. So ayan yung kinita natin guys. Pinapakita lang natin dito yung totoo lang. Yung kita lang na actual nakita, yung labas na kay Move It dyan. Yung earning na lang talaga yan, yung kita na talaga, labas na kay Move It. Ang mababawas na lang dyan ay gasolina. Kasi natanggal na yung porsyento ni Move It dyan. So yan talaga ang total na kita natin. Bawasan ng gasolina, kung ano matira, yun talaga ang kita natin. Hindi tayo nag ano dito na sobra, ng kulang, sakto lang talaga. Pero bukod dyan guys, yung mga tip. Yung mga tip hindi kasama dyan. Uh, ano na lang yun. Uh, wag nyo na nating isama dyan yung tip. Yung mga tip ng mga ano natin passenger. So yun lang guys. Uh, sana tuloy lang tayo sa ano. Suporta lang sa ating mga vlogger. Uh, malaking tulong yan. Mapanood nyo lang ang aming video. Okay na yon, sapat na tulong na yon para sa amin. Para sipagin kami guys. So yun lang guys, kung bago ka sa aking YouTube channel guys, huwag mong kalimutan mag-subscribe. I-click mo na rin bell icon para kasama ka sa aming biyahe. Uh, itong buhay namin sa kalsada guys. Buhay ng mga <clears throat> rider. Buwis buhay talaga to sa kalsada. Kunting ingat-ingat lang tayo guys. Kailangan ingatan lang natin yung ating mga passenger. So good luck guys at magandang araw na ng araw sa ating lahat. Uh, good luck, good luck, good luck.